Yo, what's up sa inyo mga kabuslo? Ikaw ba ay fan ni Luka? So, para sa iyo ang video na to. Panoorin mo lang at sundan mo ang step by step ng drills na gagawin natin ngayon para maging galawang Luka Doncic ka na. So, first is yung side step. So, itong side step jump shot guys, napaka-epektibo nito kapag ang depensa ay naka-drop defense. Kapag medyo nakalubog ang depensa ng iyong defenders, so maaari mo itong gawin. Especially kapag meron kang threat sa inside. So magagamit mo itong mga gantong galawan. Second is yung step back. So itong step back guys, napaka-common nito, napaka-basic na. So ito yung moves na madalas nating makita kay Luka. So para magawa nyo to guys, ito ay combination ng between the legs plus crossover and then step back. So ganito yung mga madalas na ginagawa ni Luka sa game nila. Third is mid-range fadeaway. So para magawa nyo to guys, yung kagayang ginagawa ni Luka, so gagawin nyo lang attacking downhill gamit yung inyong dribbling skills. So kailangan nyo mailagay lang yung defenders nyo sa likuran nyo, and then ayan, saka kayo pipade away dyan sa mid-range. So kung mapapanood nyo yung mga laro ni Luka guys, yan, ganyan ginagawa niya. So nag-slow mo lang siya, dinadala niya yung bantay niya sa kanyang likod at pipade away siya.
Fourth is yung up and under. So ayan guys, parehas lang dun sa <clears throat> una. Attacking downhill gamit yung dribbling skills. So dalhin nyo lang din ulit yung defenders nyo sa inyong likod. Syempre basahin nyo yung depensa. At yan, kung makikita nyo, fake. And then sa kabila nyo kukunin, pipihit kayo pakabila. So kayo bahala kung saan nyo ipipihit. Hindi kailangan makuha nyo yung attention ng depensa. Kailangan kumagat sa fake. Fifth is transition spin move. So gamit ang inyong dribbling skills, ganun pa rin, attacking downhill. So coming from transition, so gagamitan nyo ng dribbling skills nyo. So kung makikita nyo, ayan, between the legs lang. So yan yung madalas natin makita kay Luka Doncic kapag nasa transition na. So between the legs, attacking downhill, and then spin move, finish to the basket. Six is transition spin move plus fade away. So kung makikita nyo guys, kapag pinapanood nyo rin yung laro ni Luka, so nakikita nyo rin tong ganitong galaw. So coming from transition, gamit ang inyong dribbling skills.
So gagamitan yung spin move kapag may merong defender sa ilalim, especially kapag yung sentro nasa ilalim. So hindi natin may ididiretso yung atake natin sa loob. So madalas ginagamit ni Luka kapag may malaki ganito ginagawa niya. 7 is, syempre hindi mawawala dyan yung floater. So isa yan sa mga paboritong galaw ni Luka kapag aatake siya sa basket. Especially kapag may sasalubong sa kanyang big man o mga sentro. So ito yung kadalasan mga ginagamit ng mga guard or wing na ganitong tira. So si Luka ginagawa niya rin to madalas kapag, lalo na kapag malaki yung sasalubong sa kanya. So gamit ang dribbling skills, so kailangan sabayan nyo rin to ng hang dribble plus hesitation. Ayan, kung makikita nyo, hesitation and then attacking to the basket and then floater. 8 is between the legs, pull up 3. So ito nakikita nyo rin to sa laruan ni Luka, itong between the legs and then pull up. So madalas sa 3 point niya to ginagawa. So jab step, then between the legs, and then pull up 3. So kailangan nyo nito makatatlo rin. So kada drills natin guys, makes 3 bago tayo mag-proceed sa kada drills natin. 9 is one leg bank shot. So ito guys, madalas din natin itong nakikita sa laro ni Luka, itong one leg bank shot. So gamit ang dribbling skills, half spin, jab, half spin, then bank shot. So kailangan nyo rin makatatlo rito guys.
At syempre guys, after ng mga drills natin, kailangan nating tumira ng free throw. Kailangan mo maka 5 in a row. So kailangan walang sablay sa limang tira. So kapag sumablay ka, babalik ka sa umpisa. So kailangan 5 in a row. So magandang practice to guys para ma-enhance din natin yung free throw shooting natin. So mas maganda itong pinapractice natin itong free throw kapag pagod na after ng mga training natin. So guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga bago naming upload na darating pa soon. So thank you guys. Ingat kayo palagi. God bless.